Ano sira, sir?
Ubos ang gas.
Ah, gas? Eh, isalin mo yung gas ko rito, sir. Malayo itutulak mo. Naroon pa sa unahan yung gas station.
Bayaran ko na lang.
Saan ka ba papunta?
Paparehistro.
Ah, paparehistro.
Sticker, boss.
Ay! Saan ka nga?
Adit kay Mrs. Ortigas.
Jeff Motor Shop?
Anyone? Ah.
Ah, oo. Boss, oh.
Sticker, boss.
Sarado pa yung shop mo. Tiningnan ko yung shop mo.
Adit ko pa si Mrs.
Tiningnan ko yung shop mo kanina eh.
Adit ko pa sa Ortigas.
Ah, Ortigas.
Bago ko magbukas.
Ah, ano, ko muna to ng gas. Naubusan si sir eh. Eh, malayo pa yung gasolina.
Mabutan.
Nasa tagpos pa sa unahan.
Tapos pa.
Ah, bigyan ko muna.
Ay, ingat, ingat, ingat.
Sige, sige, sige. Yeah. Sir, pahawak mo na rito. Okay na to? Ah, sir, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Sige nga, sir, i-testing mo kung andar na.
Sticker ba kayo, sir?
Ha?
Sticker?
Ah,
Sige, sir.
malayo pa kasi ito tulak mo eh.
No, hindi ko napansin, naubusan akong gas.
Ah, <laughs> nangyayari rin sa akin yan eh.
Naparehistro ako eh. Magkano, sir, yan?
Ha?
Magkano?
Ay, hindi ako naniningil, sir.
<laughs> Sige, sir, ah.
Okay na yun. Ang mahalaga eh, makaabot ka. Papunta ka ng LTO?
Paparehistro.
Dito sa Tagpos?
Sa Angono.
Sige sir, testing mo nga kung andar na. Yun. Ayan, abot ka na niyan, sir. Eh, okay na.
Sige, sir.
Sige, sige. Sige, sige, ingat.
Sige, sir. Ingat, sir, ah.
Sige.